Here we go, everybody!
Basa ka.
Kain na naman tayo mga ka-idol together with my anakin sa gwapo at saka magandang mami mga ka-idol.
Kaya sige lang ko ano. Parang na ano ako eh, na medyo na
Na, oh, tulog ka ng maaga mamaya.
tulog.
Kain muna tayo. Sige mga ka-idol, uh, pray muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang ito. Sana po ay bigyan mo po kami ng lakas at iba yung uh, pagmamahal dito sa aming bahay. Ikaw na lang po sa bahala sa bawat isa sa amin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen!
Mid.
Ikaw ay ano, ming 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 ming.
Mm.
Napakauhaw ako.
Kain tayo.
Luwi pod. Nalingkod na pod oh.
Pagmamahal. Mm, mahalin mo ako, mami.
Mura man kag kanang ano ming kanang
Mm, mami, mahalin mo ako ha. Mahal din kita. Mm. Ayan. Pinalangin ko yan sa Panginoong Diyos mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, balik tayo dito mga ka-idol ha. Andito ulam natin mga ka-idol. Ayan, talapyang walang kamatayan. Aprito na naman tayo mga ka-idol. Tapos, mayroon tayo dito. Ayan, appetizer mga ka-idol. Tuyo. Tapos, siyempre naman, presko na itlog. Ayan, sarap. Kaya kasi magpupuyat tayo mamayang gabi mga ka-idol. Gagawa tayo ng ano ha, mga reports mga ka-idol. Tapos, pasa natin bukas mga ka-idol. Alright? So, yun ang hanapin po. Kaya kasi papalitan na po ako bukas uh, na mag, ano po, uh, magturo. Ayan, mga ka-idol. Mm, yan. Sarap yan mga ka-idol. Ayan, preskong presko yan mga ka-idol. Ayan. Sarap yan mga ka-idol. Kain tayo. Mm, dandahan lang. May bisita tayo kay kasi nahulog yung spoon niya mga ka-idol. Yan ang traditional po mga ka-idol. Kung may mahulog daw na ano, na kutsara, ibig sabihin lalaki. Lalaking bisita. Pag mahulog yung tinidor, ibig sabihin babaeng bisita. Pag makabiyak ka ng baso mga ka-idol, ibig sabihin buong pamilya ang pupuntahan. Punta, ay charot. <laughs> Pumunta yan. Ay! Pero kanin gani ang ma matapon mga ka-idol. Ibig sabihin nun po, punutin na to. Kaya wala pa may five minutes. Alam dyan. Mm. Mm. Yun. Shout out pala sa mga magulang ko dyan, Mama Marites, Papa Elmer, at saka mga kapatid ko, at sa mga bayaw ko, at saka yung pinakamamahal ko na wifey.
kiskisan ante ano, kuko. Lami kay magpalimpyo no.
Ayan, nagmaoy sa, ay hindi pala, nagpalinis siya ng ano, ng paa niya, ka, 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 kagatin ko yan mamaya. Mm. Ayan, mga ka-idol. Oh, maganda masyado yung wifey ko, oh. Ipa-plus ko sa kwan be. Uh, aw, magalit sa mga ka-idol.
Ay,
Ayan. Ah, tapos gwapo mga anak ko, magpa-haircut ka anak ko ha.
Mimi.
Ano naman?
Ayan, mm. Para magwapo ka.
Pataas yung buhok.
Mm, ano pataas. Mm, ayan, kain tayo mga ka-idol. Mm. Mm. With my gatas pa mga ka-idol, oh. Ayan. Sarap yan mga ka-idol.
Ano may bulad dito sa may ano oh.
Ha?
Katong nasa blue nga ano.
Mm.
Gulay?
Bulad kanina.
Asa, Jay?
Ano sa may blue nga Tupperware ba? Ito.
Oh, sige lang. Pwede pa man yan bukas. Mm. Ayan mga ka-idol, sarap. Mm. Masarap man kasi mga ka-idol. And kay taga nagaulan ba? Sarap ikain ng maalat, saka sabaw. Mm. Mm. Bukas, bibili tayo ng ulam na isda na sa dagat. Ito sa Pispan, Cebu. Mm. Mura lang to mga ka-idol, isang daan ng kilo. Ayan. Sarap. Ganito lang yung style na pagluto mga ka-idol, pero masarap siya mga ka-idol. Plano ko kasi kanina, ah, lagyan ng gulay yung sari. Wala namang bagoong pala. Bili kami bukas ni Mami o Y P ko. Nang bagoong, maraming bagoong mga ka-idol. Ayan. Mamalengke man siya bukas para sa tindahan niya. Di ako. Mm, palengke din. Mm, sarap talaga. Mm. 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 Ah, sarap talaga mga ka-idol. Okay. Mm. Matagal na kami hindi nakakarne na ano ba? Yung pure talaga na karne. Yung baboy. Mm-mm. Sige lang. Mm, si, sa susunod na araw, bili tayo niyan. Pipino. Yan. Mm, sarap.
Palitan pa din nato itong kanina ni oh. Ang kwan. Tapos kandado. Okay. Mm. Sarap. Mm. Mm. <laughs> Taba na ako. Taba ako. May maintenance bitaw tayo. Yun na yan. Minsan, pilitin na mag-diet. Mahirap. Maraming proseso. Sus, Ginoo ko. May cholesterol bitaw ako. May cholesterol. Mm-hmm.
Kakahiya.
Sarap. Bye-bye mga ka-idol.